Uy, Panch, ambag mo, ikaw na lang walang ambag. Ambag para saan? Di ba gumawa ako GC? Di kasi nagbabackrate. Yung para sa birthday surprise natin kay Trish. Wala akong pera ngayon. Ikaw mawalan. Dali na. Ako 50 lang din binigay ko. Di 50 lang din bigay mo. Pag birthday ko ba, nareregaluhan niyo ako? Ah. <laughs> Eme lang. May pag ganun ha. Dali na, halagang 50 lang, hindi pa makapag-ambag. Hindi, ganito kasi, bibilhan ka namin ng regalo if birthday mo. Eh, afford mo naman lahat yon. Nakakahiya naman magbigay ng ganun, di ba? Eh, afford mo naman lahat yon, di ba? <laughs> Di ba, guys? Wait lang ha. <laughs> Hindi porket afford ng tao yung ibibigay niyong regalo sa kanya, eh, hindi niyo nabibigyan. Siyempre, yung tao niyan, tuwang-tuwa rin yan kasi maliit o malaking bagay, masaya na yan eh. Kasi, yung tao yun, lagi na lang bigay, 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 pero never siya nakatanggap. Parang sakit lang din sa part na ng napaka-giver mo, pero hindi ka naman nakaka-receive ng ganyan din. Di ba? Parang nakakasama lang din minsan ng loob. Minsan kasi isipin din natin kung ano rin nararamdaman ng taong gano'n. Malay mo, maliit na bagay lang yun, tuwang-tuwa na siya. Katulad ko. <laughs> No drama, no drama. Hindi, seryoso ako ah. Seryoso. Isipin din natin minsan. Saan ka galing? Anong oras na? Sa tropa. Tumambay lang po. Teka lang. Lasing ka ba? Ako lasing, pre ah. <laughs> Pre? Nanay mo ko? Pre, ang tawag mo? Lumayas ka! Ikaw. Konoy, may alam ka bang tongue twister? Tagalog. Ayoko niyan, hirap na hirap ako dyan, lalo na yung ano, basta yun yung nakakapagbababagba yun. Alam mo, crush, este Konoy, madali lang yan. Sobrang daling-dali ako dyan. Dyan nga ako nung unang natuto. Alam mo yung ano, nakakapagpabagabag, kay crush lang ako kakalampag.
Isip ko, inalipin mo ako simula na mahuli mo ako sa titig mo at di ko na napigilan at nagtuloy-tuloy na.
Malaki nga pong kwek-kwek, malaking tigawat lang meron. Eme! Uy, uy, kainin na natin! So, bali guys, tatlo lang to ang kaya kong kainin at di ko alam. Try natin kainin ito ng 1 minute. And let it go.
Aba, bobo.
And kakainin natin ito na isang minuto lang. Let's go. Time and starts now. Ano to?
Para bang bulaklak,
bubuka!
Grabe, sobrang hirap ko hanapin yung kwek-kwek na yan.
Kung saan saan na nga ako nakarating, makahanap lang ako ng kwek-kwek kasi request nyo.
At isa pa, favorite ko rin naman ito, kaya kahit anong gagawin ko, gagawin mo. Di ko alam kung maubos ko ba ito ng isang minuto kasi nagyayabang lang naman ako.
Pangalawang kwek-kwek na pala ako. Grabe, sobrang sarap na sarap ako
Sa sobrang sarap nga nito, naiisip ko sana sinsarap niya lang din ako.
<laughs>
Eme! Eme! Ikaw, ilang kwek-kwek ba nauubos mo? Kasi ako kahit ilang kwek-kwek kaya kong ubusin.
Basta kayo ang bibili.
<laughs> Eme! Nasa pangatlong kwek-kwek na pala ako pero patuloy pa rin akong kumakain.
Guys,
Nabibilang nyo ba kung nakakailang minuto na ako sa pagkain ko ng kwek-kwek?
Grabe.
Sobrang hilig ko talaga sa street food, lalo-lalo na dito sa kwek-kwek. Halos simot sarap ko na nga yung kinakain ko yan makikita nyo dito sa pagtapos ng aking video.
At isang mahilig-mahilig ako pag ganyan yung sauce, lalo't maanghang.
Favorite na favorite ko yan. O, di ba walang kwenta ang mga pinagsasabi ko? O, scroll mo na yan.
Subukan mo lang.
Eme! So, naubos ko na nga!
Nagawa ko ba? Ayan oh, naglalantiti na ako dito. Ilang kwek-kwek ba ang kaya pang ubusin ni Kuya Panch? I-comment mo nga. At ikaw, ilan kayang kwek-kwek ang ubusin mo? Let me know in the comment.
Ay, Kanoy, kaya mo to, ah. Eh, madali lang yan, eh. Eh, eto, kaya mo. Ha, eto, hindi mo kaya, oh. Ah, <laughs> teka lang, parang nagawa ko na yan, eh. Oh! <laughs> Ano? Ito, Konoy, promise, di mo magagawa, oh. <laughs> Ang galing eh. Parang kaya ko yan.
Kadiri naman to.
Ew.
<laughs>